Gamit nga ang simple method, nagkaroon agad tayo ng almost two thousand plus subscribers. Gusto mo malaman paano ko to ginawa? Halika, tuturuan kita.
So ngayon punta tayo sa ating uh, computer, papakita ko sa inyo kung paano yung simple settings na kailangan mong gawin sa YouTube channel mo para uh, ma-hit mo agad yung uh, monetization requirements sa YouTube. So, so check natin yung ating uh, date ngayon, November nine, twelve fifty ng tanghali. So refresh natin to, baka magbago pa. Takpan natin. Wala pa. <laughs> So two hundred, one thousand two hundred, one hundred thirty-five. Tataas pa yan kasi pag nakita natin dito sa analytics nyo, tataas pa siya. Possible siya tumaas. Meron na rin tayo eighty-three point five watch hours in less than twenty-eight days. So nakakuha tayo ng additional two hundred forty-two subscribers. And uh, ito pa yung uh, as of today. Ito pa yung viewers natin. Nasa seven, nasa seven thousand pa yung viewers natin. Mm, ano yan, uh, real time yan guys. So ganyan pa karami nanonood sa atin as of the moment. So possible tataas pa to. So ngayon tuturo ko sa inyo yung settings, ano yung settings na gagawin nyo para ma-hit nyo rin to, ma-reach nyo rin tong ganitong uh, views and ganitong mga subscribers. So stay tuned. So una, kailangan merong branding yung YouTube channel mo. Dapat meron kang ganito, meron kang banner, meron kang logo. So yung logo pwede mo i-generate sa ChatGPT at saka tong banner. So napakabilis lang niyang gawin. So ngayon punta tayo dito sa description ng kanyang channel. Meron niyang hook, meron niyang body, at meron siyang call to action. So dapat pag gumawa ka ng description ng iyong channel, kompleto, may hook, may body, at may call to action. At syempre, andyan rin yung mga uh, S E O hashtags. So dito sa settings ng channel mo, kailangan dito sa country of residence, naka United States yan kasi ang target audience mo dyan ay United States. Alright, so itong keywords, as is na yan, wala kang gagalawin dyan. Then punta ka dito sa advanced settings. So dito sa advanced settings, wala ka rin halos gagalawin dyan, as is na lahat yan. Naka-on dapat dyan yung comment section mo kasi pinapaboran niya ni algorithm. At dapat itong lahat ng to sa feature eligibility, naka-enable lahat yan. Alright, so kailangan mo i-enable yan para at least ma, uh, mas paboran ka ni algorithm. So yun na naman yung basic na settings na kailangan mong gawin para ma-reach mo agad yung one thousand to two thousand subscribers dyan sa channel mo. Kung may natutunan ka sa video na to, hit mo na yung subscribe button, like and share mo sa mga gusto pang matuto ng YouTube automation.